Hello everyone! Ngayong araw nga ay pumunta kami ng Niagara Falls. Una nga sa list namin ay ang Niagara City Cruises. Ang dami ng tao ngayon. Pinili nga namin dito sa taas para mas ma-feel namin ang falls. Tatlo pala ang Niagara Falls, ang American Falls, Bridal Veil at ang Horseshoe Falls. Dito ko nga lang nalaman. Buong akala ko nga, isa lang ang Niagara Falls. At eto nga, paalis na kami. Manghang-mangha nga ako niyan sa ganda ng falls. Ang sarap nga sa feeling ng lapit-lapit lang namin. Dinig na dinig nga namin ang napakalakas na tunog ng falls. I highly recommend na isama niyo to sa mga bucket list niyo kung sakaling bumisita kayo dito. At eto nga, paikot na nga kami nito. Basang-basa na nga kami pero okay lang yan. Ang mahalaga, na-experience naman namin to. Ang next na itatry naman namin ay ang sumakay ng Sky Wheel. Kanina pa nga ako aya na aya niyan dito dahil kako baka hindi namin maabutan ng sunset. Nakaupo ka nga lang dito, kitang-kita mo na ang paligid mo, ang sunset, pati ang falls, sabayan pa ng music nila dito. O diba ang romantic? Char! Ini-enjoy talaga namin dito. Ang next na gagawin naman namin ay ang manood ng fireworks sa observatory deck. Medyo maaga pa nga niyan kaya kumain muna kami at naglakad-lakad sa Clifton Street. Ito ang Clifton Street. Isa ito sa mga most famous streets sa Niagara Falls. Kilala siya as the Street of Fun dahil sa dami ng mga exciting attractions, restaurants, wax museums, and affordable hotels all in one area. Madali lang siya mare-recognize dahil sa giant sky wheel. So eto nga, papunta na kami sa observatory deck. Aagahan namin konti para maganda ang pwesto. At andito na nga kami. Isa talaga sa mga nilulook forward din namin ay ang panonood ng fireworks. At nag-start na nga. At dito nga natatapos ang day one in Niagara Falls travel vlog namin. Bye for now!